Malaki ang pinagkaiba ng ugali ni Clarissa at saka ni Jinky. Ano? Bukod sa mas bata si Jinky, di ba?
25.
Ha?
25.
Si Clarissa, ilang taon na ba yan?
Hindi ko alam kung ilang taon na yun.
Ha? Mga 40 na yan? Ate ka lang, Bong. <coughs> Mainam na may tanong ko sa ito. Si Clarissa kasi gumawa ng video na sinasabi niya doon, parang nagpupustaan sila doon ng kanyang mga...
Ano ko lang?
Kaibigan, ano masasabi mo roon?
Bahala kayo magpusta sa inyo. Bahala kayo. Basta't kami. Masaya kami dalawa po.
Ayo.
Ay, bahala sila. Kung saan sila masaya, suportahan ko na lang sila. Tatawanan ko pa sila.
Agoy. Ay, ganon.
Bahala kayo magtawanan dyan.
Oo.
Wala kami pakialam sa inyo.
Ayon.
Wala lang pakialaman. Buhay niyo lang pakialaman nyo.
Yan. Ayun. Ano mukha? Isa pa.
Kapal ang mukha nyo. Kapal ang mukha nyo.
Ayan.
Gutom.
<laughs> Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira. Yun mga kawaki, ano, mga ka-business. Ito po si Jinky. Ayan, ngayon na kami nag-meet ng personal, ano. At pag nakikita nyo kasi doon sa video, parang medyo pansa, no? Pero sexy pala talaga siya sa personal. Saka maganda siya kasi medyo makinis talaga. Kumakain ka ba ng saging? Ah, kaya pala kumikinis yung balat mo. <laughs> Ayun. So, ayan, kanina na-interview ko na si Bong, okay na daw kayo, no? At saka, ayun, nagdala ko dyan ng marriage license form, no? Para pilapan nyo. At tuloy na yan sa 14. Ha? Ano ba naman yan? Sure ka na? Oh. <laughs> Ang nagtingin na si Jinky, ano? So, ayan, mga ka-business, nakita din natin ng personal si... <clears throat> Ano ba talagang pangalan mo?
Jinky po.
Jinky talaga. So, kapangalan mo pala yung asawa ni Manny Pacquiao. Mm. Kaya mga Jinky talaga magaganda, no? Mm. So, ayan, salamat Jinky, ha? At, ano tawag dito? Napaunlakan ko ng konting pag-uusap. Ang ibang kabanata, eh, bahala na si boss. Mm. Ayan. So, okay. Ayan, kain ka ng saging. May dala ko saging dyan para lalong kuminis yung ating balat. Ano? O tayo lang, nagdala lang ako ng form, marriage license form, para pilapan nyo ni Bong. Kasi kompleto naman, may mga ko na yan dyan, may mga contact number na lahat na mabilis na yan.
Opo.
Usap na lang kayo ni Mrs. Kabusiness, ha?
Okay po.
So, okay. Ay!
Bira! So yun mga kawaki, mga ka-business, nandito na kami ngayon. Ka-business house. Ayan oh, likod natin. Ito mga kagwang, eh, mukhang masaya sila oh. Tingnan natin kung ano ang gagawa natin Tina dito. Si Tina nito. Hindi nila alam na parating kami ni Kahimas eh. Oo. Nagtitiping sila mga kawaki. Ayan oh. So dito lang muna kami. Eh, masaya sila ron, no?
Tingin niya, pumunta ka sa akin.
So yun mga kawaki, ano? Kararating namin ni Kahimas. Ah, boss!
Masakit talaga ang tiyan, boss eh.
Ha?
Masakit ang tiyan.
Kanina umaga, arang ay ko maligo, boss, kasi sobrang lamig talaga. Ngayon naman, oh, tinan mo, lamig.
Okay.
Ang hangin, sobrang lamig.
Hindi.
Oo.
Problema talaga ng stomach mo to, oh.
Ah, ray, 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 ray.
Oo. Teka lang, may dumudukot, oh.
Ngayon, <laughs>
May mandurukot.
Lalagay ko sana, sa lakay ko sana, lagay ko sa lakay ko.
<laughs> nako, hindi nga ako nakabayad dyan sa ano eh.
Eto na. Ito na yung idol natin. Ano, boss, kamusta na? Iba ng aura mo ngayon mula nung nagkita tayo, ha.
Siyempre naman.
Oh, ayos naman.
Anong kuan? Anong ikakasal ka na daw, ah.
Problema talaga yung tiyan mo.
Malapit na rin.
Malapit na?
Malapit na.
Excited ka ba?
Excited na ako, siyempre. Maraming ninong-ninang, dami.
Ay, talaga?
Dami nakabang eh. Walang listahan natin, tsaka ko haba eh.
Ah.
Kasama ka daw eh, ninong ka daw eh.
Pa. Ay, siyempre, sige.
Ninong ka daw eh.
Bira ng bira. Payag ako.
Ang dami ninong, tsaka ninang, dami. Yung iba, galing daw abot yung iba, kasi iba dito daw eh.
Ay, ganon. Ah, ganon.
Oh, dahil kumukuha ninong, ninang.
Pero malapit na yan, ha. Pero talagang, Bong, wala nang atrasan yan, ha.
Wala talaga, tuloy na talaga, tuloy na.
Totohanan na yan, ha.
Tuloy na.
So, ayan, narinig natin, mga ka-business, dito kay mismong Bong, na talagang,
Tuloy na yun. Wag lang mantog si Jinky, wag lang mantog.
Ay, magpuputaway na.
ah,
<laughs> Wag lang mantog. Wag na mantog, yari tayo lahat.
<laughs> palagay ko si Jinky hindi montog. Baka ikaw na naman montog.
Hindi naman.
Hindi na talaga.
Hindi na. Dalawa lang tumira, pag mantog, di tuloy. <laughs>
<laughs> Hindi, kailangan tuloy.
Tuloy, kaya, tuloy na.
Kailangan talaga tuloy yun kahit anong mangyari. Kasi matagal na inabangan ng ating mga subscriber yan. Di ba?
Opo.
Oo, pero ang ganda ng kwan mo ngayon, ha?
Ay, andyan na sir.
Ha?
Andyan na. Andyan na sir.
Oo, eh,
Tatrabaho. Diyan sir, nagtatrabaho siya. Diyan.
nandyan na ba ngayon si Jinky?
Oh, diyan, nagtatrabaho dyan na.
Oh. So, mga ka-business, mga kawaki, simula nung ito'y umalis, ngayon na kami ulit nagkita. Grabe itong tao na to.
Eh, lahat po, pasensya na po kayo sa ginawa ko po lahat po.
Oo.
Pasensya na po lahat po ah. Eh, ano lang kasi ko may konting problema lang po ako noon eh.
Ayun.
Kaya bigla ako umalis noon eh.
<laughs>
Walang paalam. May konting problema lang noon.
Napanood namin din yun eh, sa kwan eh, sa video.
May ano lang Pero may konting
So ayan.
problema lang sila eh.
So yun, ayan ang kinaganda sa'yo kasi kahit saan ka magpunta, mapa-subscriber man ni Boss Ka-Business, dito rin subscriber ko, subscriber din ng mga ibang kagwang, talagang humihingi ka ng paumanhin.
Pero ano lang kayo, konting problema lang sila eh.
Kunti lang, no?
Oh. Eh, pero nagsusorry po ako sa kanila lahat po. <laughs>
Pero ngayon, okay na.
Apa, okay na po. Inuuna ko na si Jinky yung siya, no, yung bata.
Ay,
Inuuna ko muna si Jinky bago nila kuya.
oo nga, napanood ko ngayon eh.
Oh, inuuna ko muna si Jinky dahil
So, ibig sabihin no, nung nagpunta sila ni Boss doon sa bahay ni, kaninong bahay yon?
nila Jinky.
Sa pinsan niya ba yon?
Sa pinsan sa Marin.
Okay, nag-usap na muna kayo doon.
Oh, kinausap ko na si Jinky bago nila kuya muna.
Ah, inariglo mo na.
Oh, si Jinky muna, kinausap ko na muna. Tapos sumunod sila kuya.
Ayun.
Nireglo ko muna si Jinky bago nila kuya.
Ay, siyempre.
Kanya, yung sana bala ko noon, yung sana bala ko noon.
Yan talaga.
Ah, yung bala ko noon, kay Jinky muna, sumunod kay kuya.
Ayan.
Ang kilala ko na ugali ni kuya, tsaka si ate kilala ko. Pero si Jinky, hindi ko pa galong, ano,
Di mo pa masyado kabisado.
kilala ko sa nila ako. Kay Jinky, inuna ko muna si Jinky para maano yung, para mabawas-bawasan yung atraso ko.
So, yan na, narinig nyo mga kawaki, mga kabusiness. Napakaganda ng kanyang dahilan, ha.
Doon nga ulit.
Kumbaga, inayos mo muna yung problema mo doon mismo kay Jinky bago dito sa kanila ni Boss Ka-Business.
Oo, sabi lang. Inuna ko muna sa kanya.
Kaya pala napapanood namin doon, nung nandoon na kayo, di ba? Nag-uusap na kayo ron. So yun pala, before pala na nangyari yon, ang pag-uusap nila ni Boss Ka-Business doon, ni Bong saka ni Jinky, nauna na palang pumunta doon si Bong kay Jinky para ayusin yung problema.
Kay Jinky.
At naging matagumpay naman.
Ayos naman po, ayos naman po. Nagpaliwanag naman sa kanya.
Ayun.
Nakaano rin, nakaraos rin. <laughs> Nakaraos rin. Nabawas-bawasan yung problema ko.
Pero siyempre parang nahirapan ka rin siguro magpaliwanag o ano.
Kay Jinky, nahirapan talaga ako kay Jinky. Nahirapan ako. Hirap.
Na, ano talaga?
Amuin. Oh,
O siyempre
nahirapan ako.
kasi ang nangyari kasi noon talaga, sino ba naman hindi magdaramdam doon sa biglaan eh.
Dahil may problema kasi.
New Year ba naman, di ba?
Oo.
Pero talagang nahirapan ka bago mo siya napaamo, ha?
Nahirapan ako. Ang hirap, parang ano rin.
Parang ano?
<laughs> Parang ano rin yung, ano yung, parang nananakmal. <laughs> Oo.
<laughs> Ay, ibig sabihin matapang din?
Ano, tapang rin.
Ay, grabe.
Tapang rin, sabi mo tapang.
Oo.
Buti.
Pero sa kalaunan na kuan mo rin talaga.
Oo, naano ako rin, napaamo ko rin. Hirap amo ni.
Ayan.
Hirap amo. Hirap. Hirap. Hirapan ako.
<laughs> So, ayan, na talaga namang
Hirapan ako. Pero ayos na po. Ayos na po kami. Ayos na po.
oh, napanood nga namin sa kuan eh. Sa video. Eh, paano yan? Yung merit sa contract license yun, dala ko dito eh.
Ano ito? Ay, yung sa ano, ay sa ano namin.
Eh, yung form. Oo, yung pipiraman, ano.
Yung pipirmahan.
So, mamaya, bibigay ko doon kay boss para meron mai-process na natin, ha.
Okay.
So, ayan.
Dahil mamaya, may lakad kami mamaya kasi.
Ngayon?
Oo.
Saan?
Magche-church kami.
Mac?
Church.
Ah, okay. So yun. Bali mga ka-business, mga kawaki, ano, yung marriage
Contract. Contract.
license form na kilala sa marriage contract ay pipirmahan na lang.
Na contract. Pipirmahan na lang yun.
Oh, nandito dala ko yon.
Bilakad kasi kami. Ano kami mamaya, may church kami.
Oo, talagang kinuha ko yon doon sa may kuan mo, ha?
Kaya sinama siya, dalawang beses na po. Sinama ko sa church, dalawang beses na.
Ha? Ay talaga? So maganda ngayon yan dahil magkakasama kayo nagcha-chart.
Kasama naman sa akin. Dalawa ko.
Oo.
Ngayon ba tatlo ngayon? Patatlo na ngayon.
Mm.
Tatlo.
Pangilan?
Patatlo ngayon, tatlo.
Pangatlo na. Ayan ang maganda. Yan yung mabuti.
Tapos binibigyan ko rin siya ng pera niya.
Bong, sa lahat.
Ako rin nagbibigay sa kanya ng pera.
Ano?
Baon niya.
Ikaw na?
Ako nagbibigay ng baon sa kanya.
Ah, maganda. Oo.
Pero na ugali niya, gusto ko ugali niya. Maano siya, maano wine.
Gusto mo. Pero narinig ko kanina na marami ka palang nagiging karelasyon ng mga iba't ibang uri ng mga kababaihan.
Pero, babae. Pero,
Pero siya ang talagang nagustuhan mo ugali.
gusto ko ugali niya. Na ano siya, maunawain ang ugali niya. Maunawain.
Ay talaga?
Sa kanya ko lahat nakuha lahat. Sa kanya ko nakita lahat. Sa kanya ko nakita lahat.
Sa kabila ng ginawa mo, mga nakaraan, kaya niya pa rin tanggapin, ano?
Tanggap pa rin niya ako yung ginawa ko sa kanya. Tanggap pa rin niya.
Eh kung ibang babae, hindi na yon, ano?
Ay, ako. Luwaya na ako.
O kung halimbawa si Clarissa yon,
Sigurado. Ay, sigurado. Sigurado, pagkakalitan ako nun. Oh, pagkasabihan pa ako nun.
pagagalitan ka noon. Ha?
Oo, magagalit sa akin yun.
Kung si Clarissa?
Oo, wala pang pangalan, magagalit yun. Oo.
Ah, so malayo ang pinagkaiba ng ugali nilang dalawa?
Oh. Ah, magkaiba sila ugali niya, ano. Jinky, magkaiba sila ng ugali. Magkaiba, ayo.
Ah, ganon.
Siya ito,
Ay! Bira! So, Bong, ibig sabihin ang layo ng pinagkaiba ng ugali ni Clarissa at saka ni Jinky.
Jinky, magkaiba ugali.
So, shout out dyan sa mga subscriber ni Clarissa. Ito ay interview lamang at huwag kayong magagalit sa amin ni Bong kasi ito yung kanyang saloobin, ano?
Magkaiba. Bong.
Mabuti na rin na marinig nyo. Pero mas maganda yata si Clarissa kumpara sa kay Jinky, o ano?
Ay, ako. Doon ako, kay Jinky na lang ako.
Mas maganda pa rin si Jinky?
Sa ugali.
Ay talaga? Ayaw magsistorbo.
<laughs> Ano niya?
Ha? Ayaw mag-istorbo.
<laughs> Atake na naman, atake na naman.
Inatake na naman si Bayo, mga <laughs> ka-business.
Basta boss.
Kailang, interview pa kami. Ano pa kailangan mo? Ngayon,
Papabili ka daw eh, di ba, bay?
oo. So ibig sabihin, tuloy lang natin, Bong, ha. Ito kasi si Bay, inistorbo kami, oh.
Ay, istorbo ba eh. <laughs> Magkaiba sila ng ugali.
Oo. Malaki ang pinagkaiba ng ugali ni Clarissa at saka ni Jinky.
Okay. Jinky. Magkaiba.
Ano? Bukod sa mas bata si Jinky, di ba?
25.
Ha?
25.
Si Clarissa ilang taon na ba yan?
Hindi ko alam kung ilang taon rin.
Ha? Mga 40 na yan o 30?
Parang gano'n.
Ay, ganon.
Parang gano'n.
Oo. So, <laughs> mga subscriber ni Clarissa, huwag po kayong magalit kay ito ay actual na interview. Ate ka lang, Bong, <coughs> mainam na may tanong ko sa ito. Si Clarissa kasi gumawa ng video na sinasabi niya doon, parang nagpupustaan sila doon ng kanyang mga
Ah, alam ko na, alam ko na yan. Alam ko na yan.
narinig mo yon na kung tatagal ka ba kay Jinky o tatagal si Jinky sa'yo, parang nagpustahan sila sa loob ng ilan yon, 5 buwan o 6 na buwan kung
Alam ko na yan. Nabalita ko na yan. Alam ko yung bansa na yun. Baka yung
oo.
gumala ko, gano'n, sa gala din yung sa ano, yung sa ano.
Hindi, ito, halimbawa makasal na kayo, nagsama na kayo. Kung tatagal ba kayo daw ng 6 na buwan o 5 buwan, ay nagpupustahan sila doon ng kanyang mga subscriber. Ano masasabi mo ron?
Bahala kayo magpustahan sa inyo. Bahala kayo. Basta't kami. Masaya kami dalawa po.
Ayon.
Bahala kayo magpustahan dyan. Basta't kami.
So, walang, no comment ka doon. Wala kang masabi doon kung anong pinagagawa nila.
No comment na lang po. Bahala sila. Mag-comment na lang ako. Comment na lang ako doon.
Oo.
Bahala kayo magkwentuhan dyan.
Ayan.
Basta't kami. Masaya kami.
So, ibig sabihin, yung ginawa nila na yan, hindi ka naman nagagalit o hindi ka naman nagre-react doon. Kasi doon sila masaya, Bong eh.
Ay, bahala sila. Kung saan sila masaya, suportahan ko na lang sila. Tatawanan ko pa sila.
Agoy. Ay, ganon. <laughs>
Oo. Hindi ako galit sa kanila.
So, kita nyo ha, mga ka-business. Nalaman na ni Bong yung ginawa nila doon sa kabila.
Oo, talaga.
Na sa bagay, wala namang masama doon, ano? Kasi pustahan naman, ano?
Wala naman sa ano. Oo, bahala.
Ayon ay tanong lang natin. Kasi tinitignan natin kung ano magiging reaction ni Bong, mga ka-business, mga kawaki.
Ako wala sa akin.
At yun nga, nasabi niya nga, wala kang pakialam doon kung anong...
Bahala. Buhay namin to.
Oh, ano sa tingin mo?
Tatagal, pag-usapan na lang namin yung dalawa yan. Alam niyo ang galit ko yan.
Ne?
Jinky.
Pero
Magpaalam daw ako sa kanya daw. Magpaalam.
ang pagsasama niyo, siyempre tao niyo habang buhay yan, Bong.
Oo, alam ko naman eh.
Oh, di ba?
Magpapaalam daw lang ako sa kanya daw.
Na,
Pag gusto ko daw umalis, magpaalam daw ako sa kanya.
kung halimbawa may pupuntahan ka, may...
Kasama daw siya, kasama daw siya. Pag umalis daw ako ng bahay daw, kasama daw siya.
Ayun.
Yun ang sabi niya.
Oh, so, yun pala eh.
Tsaka naunawaan daw niya ako eh. Naunawaan daw niya sa ano ko.
Basta magpaalam ka lang.
Basta sumama daw siya, kasama daw siya.
Ah, okay.
Pero yung sa ano ko, bisyo ko daw, tanggalin ko daw, pakonti-konti daw. Yun sabi.
Ah, yung bisyo. Eh, di ba wala, hindi ka naman na nagiinom?
Pakonti na lang.
Kunti na lang.
So yun, okay, maganda, maganda. Ayan.
Kasama na ba siya kapag magpaalam daw ako sa kanya, tsaka nila kuya daw.
Ah, okay, okay. Kung ang tinutukoy kasi ni Bong, kung halimbawa, gusto niyang lumakad, may pupuntahan siya, basta magpaalam na siya sa kay Jinky, yun yung tinutukoy mo.
Tsaka kanya nila kuya, magpaalam nila kuya rin. Paalam daw.
Oo.
Tuloy yun.
Tuloy talaga yon.
Tuloy talaga, tuloy yan.
Habang buhay yon.
Habang buhay na yan.
O yun, narinig nyo.
Bahala kayo magtawanan dyan.
Oo.
Wala kaming pakialam sa inyo.
Ayun.
Kung saan kayo masaya, dahil bahala kayo sa buhay nyo.
<laughs> Ayun.
<laughs> Basta kami, wala kayong pakialam. Basta kami, masaya kami.
Ayun.
Wala lang pakialamanan.
<laughs> Ayan.
Buhay nyo, lalo pakialaman nyo.
Ayun.
Diba? Diba?
<laughs> Ah, tama yun.
<laughs> Tama yan, tama yan, diba? Wala lang pakialaman yung buhay nyo na lang, diba?
Buhay yun lang yung pag-alaman.
Oo. Huwag yung amin.
Huwag na yung sa inyo.
Oo. Ingit lang, ingit lang yan.
Ayun, <laughs> isa pa, isa pa.
Ingit lang yan, ingit.
Kapala mo ka. Isa pa.
Kapal ang mukha nyo. Kapal ang mukha nyo.
Ayan. <laughs>
Gutom lang yan. <laughs> Gutom lang yan. Gutom. Gutom lang yan.
So ayan, maraming salamat boss at pinaunlakan mo akong ma-interview ka dito sa ating channel ha.
Gutom lang yan, gutom lang. Gutom lang yan.
Salamat, salamat. Okay, okay.
Gutom lang yan.
<laughs> So ayan, salamat.
Gutom lang yan.
Papasalamat talaga tayo ng gusto dito kay Bong kasi narinig nyo naman. Kayo nang husga. Bahala na kayo dyan humusga. Basta narinig nyo na yung sinabi ni Bong.
Oo, bahala kayo, bahala kayo dyan. Ingit lang kayo, ingit lang kayo.
Ha?
Ingit lang sila.
Ayun.
Ingit lang kayo.
<laughs> Walang inggitan.
Ingit lang, ingit na, ingit lang yan.
Ayun.
Oo, baka nagsaselos lang.
Ayun. Baka may gusto sa'yo.
Baka gusto mo balik sa akin.
Aga. <laughs>
<laughs> Pero kasi ayoko na sa kanya.
Ayaw mo na talaga.
Magkaiba sila ng ugali ni Jinky, magkaiba.
Ayun. So sa isang salita, ayaw mo na talaga ni... Ayan. So ayan. Okay.